Hi guys! So nandito na naman ako sa NAIA. So si Diana naman ang kasama ko.
Nagbibideo na siya.
<laughs> Punta kami ng Bangkok, Thailand. Oh my God. So first time mo ba doon, Diana?
Oh yes.
Oh yeah, excited na siya. Ako din excited na rin ako. 2019 ang last kong punta pero yun.
Oh, last kong alis dito is 2020 pa.
<laughs> 2020.
20.
Bago magsara ang bansa. <laughs> So yun, naghihintay agad namin dito. Mag-video picture lang kami. Tapos ako, matutulog siya, hindi. Nanonood siya ng K-drama. Pagupit pala ako, pero parang hindi mo gano'n. Parang ito yung hindi masyadong halatang gupit. Medyo mahaba.
Uy, soft drinks no.
Hindi libreng soft drinks. <laughs> Libre soft drinks. So yun. Bye, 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 bye. Later. See you later. Alligator. Hello. So, pasakay na kami ng aeroplano. <laughs> Oo, naka-video tayo. Ayun, nakapila lang kami dito. Naiihi na naman ako, visit. Naiihi ako. Pero yeah, tinatamad. Gusto ko na matulog, te.
Ayan, naka-shades ako, ready to.
Ready? Ah, ready. Oo nga, no? Kunin ko rin mamaya. Antok na ako. May bulag, char. Bye. Later na lang ulit.
OOTD check muna tayo guys. So yan nga pala yung outfit ko nung papunta na ako ng Bangkok, Thailand. Diba? Pink na pink and purple. <laughs> Ang cute-cute, diba? Gustong-gusto ko talaga yung hoodie ko na yan.
Hi, nandito na ako sa Thailand. After 3 years, andito na ulit. Dati dyan ako nag-picture.
O diba? Yan yung punta ko nung una. 2019 pa. Yan yung una kong punta sa Bangkok. And dyan ako nagpicture, diba? Pa, ganun. <laughs>
So, papunta na kami sa immigration. Ay, naku, nakakaantok. Antok pa ako. Eh, dito din ako nag-picture na. <laughs>
And ayan nga pala yung next. <laughs> Pa. O diba?
Dyan sa ano. Dito yun. Ay. Hi guys! So, nandito na kami sa Thailand. Diana! Ayan guys. Dito na kami sa Bangkok, Thailand. Sawadee ka. <laughs> So, since babae tayo, sawadee ka. Pag lalaki daw, sawadee krap. Sawadee ka. <laughs> Okay. <laughs> Sawadee. Mahaba. Antok pa ako, guys. Grabe. So sleepy. <coughs> Excuse me. God bless. Pati lang ng ilong ko. So, maghanap lang kami dito ng ano, sa immigration, tapos yung sa bagahe, tapos yung wifi. Tapos kain. Siguro kasi maaga pa para mag-check-in, no?
So, yun lang. Okay ka. Okay, go. Bye.
A few inches later.
Hi guys. So, andito na kami sa Thailand. I mean, nakalabas na kami. Kumusta ka naman? Naghahanap kami ng pocket wifi. Pero parang, I don't know kung ano mangyayari. So, check muna namin. At saka CR. Number 1 daw yan. Okay, hi Bambam. Number 1 network in Thailand. Totoo ba? Malalaman natin. So, naghahanap pa rin kami dito. Pag wala, kay Bambam kami at mag-hotspot na lang.
A few moments later.
Hi guys. So, huwag kayong maniniwala sa mga endorsers ng ano kung ano-anong bagay. Apakabagal ng wifi na ni Bambam. Diyos ko, si Bambam yung model, di ko na sabihin, di ko rin naman alam pangalan ng pinag-i-endorsan niya. Pero Diyos ko, ang bagal. Ang bagal, 5G daw. Diyos ko, sobrang bagal ng internet. Kaya kukuha kami ng ano sa Klook. Huwag kayo maniniwala sa mga endorsers. <laughs> Ay nako, Bambam. Bakit ka kasi dyan nag-endorse, charot? <laughs> So, yun.
A few moments later.
Hi guys. So, nandito na kami sa ano, train. <laughs> Train. So, punta na kami sa hotel namin. Gusto ko na ma-order, maligo, matulog, pahinga muna, at recharge para sa gala bukas. Later, baka mamili-mili lang na kung ano-ano, you know.
Mall-malling mo mamaya. Malling-malling.
Anong masasabi mo sa Thailand?
Ngayon, parang wala pa naman kasi kaka-arrive lang. Check natin bukas.
So, natutuwa ka naman. Ano mo masasabi mo sa ating epic, ano, <laughs> kay Bambam?
<laughs> Kasalanan ni Bamba.
Oo nga, ang bagal ng internet ng Bambam. O yan.
Huwag magpapaloko kay Bamba.
<laughs>
<laughs> Mamaya mabas tayo ng mga ano, Pegasus.
Hindi. Bambam, wala ka namang kasalanan, Bambam. Pero kasi ikaw yung naghatak sa amin.
Ikaw yung nag-endorse.
Reset. Ito, yung, gusto ko makita yung view. Pakita natin sa kanila yung view. Yung mga buildings. Char.
Two station to go.
Ah, oh. So. Ay, nako. 2 stations. Close natin.
5G, 5G.
5G, 5G pa, Bambam. Ayan, tingnan natin ang view. So, next na pa tayo. A6 to, no? Ay, A7 pa pala next. Okay. Di na marunong magbilang. Charot. <laughs> Hindi na marunong magbilang.
Ayan. Saan na tayo?
So, tulog tayo sa aeroplano at ang aga pa ng flight.
Oo nga eh. Konti lang naman tulog ko. 3 hours lang. Parang, tas sumakit yung likod ko. Ewan ko paano ba yung tulog ko kanina. Ayan. Tayo. So,
Train to Phaya Thai. Next station, Ratchaprarop Station. Passengers can connect to SRT Eastern Line from this station.
yun na, nakakapag ano na kami.
รถไฟฟ้าขบวน นี้ไปพญาไท
A few moments later.
Ayun, tingnan mo, tingnan natin dito. Tamang ligaw lang. So, ay yung itong A, B, C, D. Sayang para po. Ratawi Post Office. So guys, tamang ligaw. Wait, saan ba tayo lilipat? Ay, tanong natin kaya doon.
One eternity later.
Nakawan na.
Oh, start na.
Hi! So, andito na kami sa hotel namin dito sa Bangkok. And tingnan natin, pasok na tayo. Ay! Di ba ganito? Tapos, ayun. <laughs> Hi guys! So, nandito na kami sa hotel namin sa Bangkok. And nauuhaw na ako, pagod na kami. Pero let's go! Ayan. So, ito na ang aming kwarto. Pasok tayo. Tingnan natin ang CR. Ayan. So, yan. Carry, carry na. May bata naman pala. So, pwede nyo higa-higa dito. Ay, may bidet. Pinaka-importante. Bidet nga ba yun? Oo, tama. Meron. And ito. Carry naman na. So, ito. And ito ang aming kwarto. Ayan. And may view kami dito. Pero mga building-building o bahay. So, yun lang. At magpapahinga na kami. So, later na lang. Bye! Ayun, tingin ko dito. Ito pa. <laughs> Salamin. Bye! <laughs>
Nga pala yung picture ko nung nasa airport kami, di ba? Back. Ayan, yan lang din naman ang pwede niyong puntahan na picturean dyan din sa Bangkok, Thailand, dun sa may airport. And yung first day namin, di ba kasi kagaling ko lang sa Singapore, so I think natulog lang kami talaga ng mga panahon na yan. And ayun, abangan niyo ang aking birthday or pre-birthday celebration. Dun yan sa next vlog. So, yeah, di ba? Ang ganda ng lugar. Saan nga ba yan? So, of course, ituturo namin sa inyo sa next vlog. See you again and thank you. Bye!